Maayong gabi sa tanan! Sa akong mga kauban dinhi sa entablado, mga councilors, representante ni Senator Pastor Apollo Quiboloy, PPP Party List, Bienbien Isidro, mga silingan, mga maabtik nga lumulupyo sa Calinan, mga barangay opisyales nga diha dinhi karon, usab maayong gabi. Una sa tanan, ipaabot nako kaninyo mga silingan ang akong kinasingkasing nga pasalamat sa mga tabang o suporta nga inyong gihatag kanako sa mga nanglabay nga panahon. Gihimo ko ninyong konsehal sa siyudad sa Davao 1995 hangtod 2004. Gihimo ko ninyong congressman 2007 hangtod 2016. Unya gihangyo mo nako sa Calinan District ug uban mga barangay diri sa katulong distrito nga 2016 suportahan ang akong manghod nga si Abet. Wala ninyo pakyasa, gipadaog po ninyo landslide dire. Gipabalik ko ninyo 2019 hangtod 2022, 22 to 25 ning serbisyo ako kaninyo hangtod karon og ania miatubang kaninyo para sa akong ika-unom o katapusan nga termino. Muhangyo no sab ko kaninyo, apan kanang inyong pagsalig kanako di gyud nako makalimtan sa akong tibuok nga kinabuhi. Kay ako taga Calinan man og sa tanang panahon wa gyud ko ninyo pakyasa, wa gyud ko ninyo pasagdi. Salamat, salamat, daghan kayong salamat sa inyong tanan. Kining election sa 2022, murag bag-o pa man lang to. Wa man tay problema unta niadto. Mingdaog si BBM President, ang Vice President si Sara Duterte, Uniteam. Unya, kung makahinumdum ta, 2022, mayor lang may gidagana ni Sara Duterte. Anya, gianhian siya ni BBM ug ni Sara, ano, ni Imee Marcos. Silang duha ning hangyo nga padaganon si Sara Duterte og Vice President ni BBM kay lagi daw maglisod sila og daog pagka-presidente kay naglisod sila og sulod sa Visayas ug sa Mindanao. Maong gikinahanglan nila ang suporta og boto sa mga Duterte. Ang sabot ato, tungod kay tigulang naman si BBM, mag-70 anyos na siya, hapit na, si BBM una ang padaganon og presidente, unya si Sara Duterte sa 2028. Nang daog sila, landslide ang uniteam. Apan isa ka tuig ang milabay, 2023, tunga-tunga sa 2023, gisugdan na Manila og itsipwera si Sara.
Ang nadungog na kong istorya, sa diyang aktibo pa ko dinha sa sulod, dili naman gusto muhawa sila sa power. Gusto naman nila tuloy-tuloy nga sila na. Ikalimtan naman tong sabot nga ang 2028 si Sara Duterte. So ang plano nila, 2028, kini na si Tambaluslos ilang padaganon, nya pag 2032 kanina si Sandro ang ilang padaganon. Sus pastilan, nabudol ang mga Pilipino, nabudol kitang mga taga Davao. Di naman mahawa sa pwesto. Ang sakit pag yun yana, gipaimbestigahan ang budget ni Sara. Gitanggal siya sa DepEd, nang-resign na lang siya, kay sige naman siya tira-tira dito, ginatira naman siya sa iyang budget. Gi-question na ang iyang confidential fund. Grabe nga investigasyon sa Quadcom, giipit si Laika nga iyahang chief of staff, daghang gipang-ipit. Wa na gyud makaagwanta si Sara. Ila yung gihinay-hinay og tiurok si Sara. Og ang sakit pa gyud, ila pa gyud gipa-impeach si Sara. Kay ngano man nahadlok sila nga si Sara Duterte mudagan sa 2028. Dili nila gusto nga naay Sara Duterte mudagan sa 2028. Ang nakasakit pa gyud, pagsugod sa kampanya rong 2025, ilang nakita nga kung asa si Digong Duterte, daghan kaayong mga tao nga mudugok. Daghang mo tao moadto sa rally. Didto sa Cebu, perting daghanang tao. Didto sa Hong Kong, daghan OFW nga nanambong. Hadlok sila kaayo ka Digong Duterte kay ngano man dili nila kaya pildihon ang mga Duterte. Gusto nila i-impeach si Sara Duterte kay kung ma-impeach si Sara Duterte, dili ni siya pwede makadagan pagka-presidente. Mao nang gusto nila tanggalon karon padaan si Sara Duterte. Ang sakit pagyod ni ana, nangita pagyod sila kutsaba nga mga taga Davao. Naay mga taga Davao nga imbes mo unong sa atong kauban nga mga taga Davao nga giipit gidaog-daog, mga oportunistang dagko ning kuyog kang Tambaluslos, ning kuyog kang Bangag. Unya kung makahinumdum mo, katulo naman na gipildi ng Manograles sa Duterte. Kung makahinumdum mo, Pila na ka eleksyon nga gipilde ang mga Nograles. Unya na may video makita ninyo ang amahan nagsulti, "Rod, kaming mga Nograles, Duterte na gyud mi, mo surrender na kami nimo tibuok pamilya, mo kuyog na kami nimo. Kining silang akong tanan anak, Duterte na sila." Gawas ka gipasaylo, gitagaan pagyug posisyon, di lang ka sa kaduha, katulo ka posisyon gihatag. Unsa may tawag ninyo sa mga tawo ngayon ana nga human gipasaylo, gihatagan og posisyon, mingsukol pagayod? Gawas kaning sukol, atong palakpakan ang pag-abot sa atong pinalanggang Mayor Sebastian Baste Duterte. Mabuhay si Mayor Baste Duterte! Duterte! Duterte!
Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte! Duterte!
Padayon ta, padayon ta, manglingkod ang tanan. Asa na ganita? Kadungay batasan, no? Diri sa Davao, pag maingon gani kag way batasan, kailan mo ana? Pag maingon kag way utang kabubuton, kailan na pod mo ana? Pag maingon kag traidor sa Davao, kailan na pod mo ana? Daan pa ko. So humana ta atong ningdagag mayor. Human gipasaylo, gitagag posisyon, nakaako nga sukol, nakaako pa gyud nga mga take. Otro po ng iyang vice mayor, hangin kayo. O kining ningdagan og congressman ron, asa man na gasugod? Di ba kontraktor na sa barangay? Di ba kontraktor na sa syudad? Di man na mahimong konsihal kung wala. Di man na mahimong konsihal og wala gipadagan ni Digong ug wa mo sandig sa mga Duterte. Yan na pagid ko istorya ninyo, mga taga-Calinan magyud ta. Istorya nako ni. 2010 ning dagan man nag-congressman. Kay mo? Dagan nag-congressman. Kaluoy sa Ginoo, nagaw ko sa 5,000 votes. 56,000 votes ang akong gidaog sa iya. Layo kayo biya. Unya, pipila ka buwan human ang eleksyon, ning duol siya sa akong leader. Ang pangalan sa akong leader sa Toril, si Pitong. Giingnan niya, "Pwede ba ko mo surrender sa imong amo?" Ya, siyempre, Binuutan ko ning ato, serbisyo man sa katawhan. Sige, akong istoryahon. Nya, ato siya nako. Congressman, pasaylo gyud ko. Di na gyud ko mousab. Pasaylo ako, Congressman. Ang akong hangyo lang gyud nimo, ayaw pasagdi ang akong barangay. Tagai kog karsada. Kaya ang iya dong karsada, maulaw daw siya, kay nabiyaan na daw siya sa mulig. Di, tagaan ako karsada, Congressman, tagai kog barangay hall, kay ulaw kaayo ang mga silingan akong barangay, gwapo na kay barangay hall. Ako luoy kayo akong barangay hall, tagaan ako barangay hall. Tagaag eskwelahan. Pastilan. Pag-abot sa 2025, nahaylo man sa kwarta ni Tambaluslos. Gawas nga ning baliktad, muatake pa gyud nako nga wa daw ko'y nahimo sa Toril Poblasyon o sa iyahang barangay. Kung makasuroy mo Toril Poblasyon, tan-awa ng dako kay covered court niya, ako anang project. Tan-awa ng barangay hall, district hall, police station, fire station, pareho pod sa akong gihimo sa Calinan kay mga dagkong barangay. Di na lang nako na sila gusto hisgutan, kay ngano man, nakita naman gyud ang akong agi. Pwera hambog, nakita naman ninyo nga ubay-ubay gyud ang akong project nga nahatag sa mga kabaranggayan. Unya, ni ami, atubang mi ninyo, pag-usab, muhangyo na pod sa inyong suporta. Kay kini nga eleksyon na, dili lang ni eleksyon para mo pili tag mga kandidato. Unsa to? I love you too. <laughs> Na akong asawa naminaw. <laughs> Kining akong gisulti, kaning eleksyon na, dili ni eleksyon para lang pagpili og mga lokal nga kandidato. Kini nga eleksyon nato karon atong ipakita sa tibuok Davao, atong ipakita sa tibuok Pilipinas, atong ipakita sa tibuok kalibutan nga ang Davao City, Duterte paghihapon ang mudaog nga mayor para sa atuang lungsod sa Davao. Duterte! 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 Okay. Ang atong mayor hatagan gyud nato og makabungog nga suporta. Kinsay ang atong mayor?
Rody Duterte, kinsa ang atong umaabot nga vice mayor? So si Baste Duterte ning giveaway sa iyang tatay para makadagan og mayor, siya karon ang atong kasamtangan mayor, mudagan pagka vice mayor. So Rodrigo Duterte for mayor, Baste Duterte for vice mayor. Kinsay kandidato nato pagka congressman? Kinsa? Ay salamat, wa gid ko nakalimtan sa kakalinan.